Kamusta mga maka full court? D'Angelo Russell ayaw ata magpa-trade, nag-init laban sa Raptors. Sa pagsisimula nga ng laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors, parehong team ang naghahanap ng panalo matapos ang kani-kanilang losing streak. Sa unang quarter pa lang ay agresibo na agad ang Lakers sa pangunguna ni LeBron James na nakascore ng unang basket sa laro. Sa lakas ng kanilang simula, umabot agad sa seven zero ang score na naging dahilan ng early timeout ng Toronto Raptors. Di nagtagal ay lumaki ang kalamangan ng Lakers na umabot ng twenty-five eight ang score. Maganda nga ang ikot ng bola ng Lakers at mukhang balik na ang kanilang mahusay na opensa. Si LeBron ay may eight points na agad kasama ang magandang and one play ni Max Christie. Sa kabila ng pagsisikap ng Raptors, nahirapan silang bumawi sa una dahil mataas ang field goal percentage ng Lakers at dumami ang assists. Sa pagtatapos ng first quarter, tuloy-tuloy sa pag-score si LeBron at umabot ang kanyang puntos sa thirteen points. Malaki ang kalamangan ng Lakers forty-three nineteen na nagbigay ng matinding hamon sa Raptors. Pagpasok ng second quarter, biglang bumawi ang Raptors at gumanda ang kanilang laro. Medyo dumidikit na sila sa laban pero agad ding umarangkada ang Lakers sa pangunguna ni LeBron at Austin Reaves. Bumalik si LeBron at nagpakitang gilas kasama ang explosive left-hand layup niya. Umabot na siya ng eighteen points sa laban. Bagamat patuloy sa pagsisikap ang Raptors na pinangunahan ni Grady Dick, hirap silang pigilan ang mainit na opensa ng Lakers. Pinatunayan ito sa huling minuto ng second quarter kung saan nagpakitang gilas si LeBron sa kanyang passing skills, kabilang ang behind-the-back pass kay Anthony Davis at alley-oop kay Dalton Knecht. Tinapos ng Lakers ang first half na may malaking lamang sa score na seventy-six fifty-one. Gayunpaman, may masamang balita para sa Lakers dahil nagtamo si Austin Reaves ng ankle injury. Sa third quarter, lumaban pa rin si Austin Reaves kahit na may iniindang injury, samantalang ang Raptors ay nagpakita ng magandang simula. Sa tulong ni Grady Dick, nabawasan nila ang kalamangan ng Lakers sa eighteen points. Subalit, mabilis na binalik nina LeBron at Davis ang kanilang malaking kalamangan dahilan para mag-timeout ang Raptors. Patuloy na lumalaban ang Toronto sa third quarter at nagkakaroon ng momentum dahil medyo tinamad ang Lakers sa opensa. Unti-unting nabawasan ang lamang ng Lakers hanggang sa naging eight points na lamang ito. Sa pagtatapos ng third quarter, naging close game ito sa score na ninety-nine eighty-eight. Pagsapit ng fourth quarter, buhay na buhay ang Raptors at ang kanilang mga tagahanga. Nabawasan nila ang kalamangan na ibaba sa six points dahilan para magingay ang crowd. Pero hindi nagpatalo si Rui Hachimura na kahit hirap sa buong laro, nakagawa pa ng back-to-back three-pointer. Dahil dito naging twelve points muli ang lamang ng Lakers. Patuloy na sumubok ang Raptors hanggang sa huling sandali pero pinakita ni D'Angelo Russell ang kanyang clutch performance sa huling mga segundo.
Siya ang naging sandigan ng Lakers para masigurado ang kanilang panalo. Sa huli, hindi nakatakas ang Raptors sa matinding opensa ng Lakers at nagtapos ang laban sa score one hundred thirty-one to one hundred twenty-five. At marami naman nakapansin sa laro ni D'Angelo Russell, tila naging ganado ang Lakers guard. Ayon nga sa mga fans, tila ayaw nito mapasama sa trade na pwedeng gawin ng Lakers sa mga susunod na linggo. Kaya nga naginit ito kanina laban sa Toronto Raptors. Nagtala si D'Angelo Russell ng nineteen points, three rebounds at six assists. Pero maraming pa rin mga fans ang sang-ayon na bitawan na nila ito. Dahil hindi nga daw ito consistent. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.